Good guys, nandito naman po tayo sa may tabi ng ilog. Makikita niyo po, nandito po ang maraming gulay. Ayan, kung nakaraan po ay mga wala pa silang bunga, meron na po silang bunga guys. Marami na pong bunga, kagaya po ng itong patola. Ayan, ang dami pong bunga guys. Kung makikita niyo, napakaganda ng kanyang bunga. Ayan, makikita niyo po talaga na napakaraming bunga nila. Talagang halatang alaga. Pati po yung mga halaman dito na mayroon po ditong ampalaya, may mga namumunga na rin po. Ang dami na pong bunga guys. Ang ganda-ganda po tingnan, di ba?
Ang laki.
Pag maraming bunga, sulit ang pagod ng nagtanim.
Ayan guys, ayan. Ayan, may patani oh.
Ayan guys, mapapansin niyo po yung patola, ang dami ng bunga niya.
Tatlo.
At saka yung marami pong mga bunga rin yung ampalaya.
Kita niyo ba yan?
Nakakatuwa po tingnan guys, di ba? Ayan po. Pagka makita mo na talagang ganito na, ang ganda-ganda tingnan ng mga halaman kapag maraming bunga. Hindi ka na bibili ng gugulayin mo sa palengke. Dito ka na talaga kukuha ng panggulay. Ayan, may patola na, may ampalaya pa, may sitaw, may bataw, at saka mayroong mga upo. May upo pa sa kabila yan, kaya lang yung upo wala pang bunga guys. Makikita nyo yan, napakaganda ng mga tanim dyan. Mayroon ding sili, may kalabasa. Pero ang kalabasa wala pa rin bunga. Meron pa din po dyan mga bataw, sitaw, bataw, at saka may patani. Makikita nyo pa lahat sila guys, gumagapang. Kasi malaki po ang kanilang gapangan. Kaya ayan, lahat ng mga pananim nila ay may gumagapang. Pero napakaganda po tingnan talaga. Ay mapapansin, ayan, halamang maraming maraming bunga. Yan, nakakatuwa talaga tignan. Di ba guys? O, di ba? Tapos kapag ka mayroon kang mga tanim na ganito, pupunta ka lang sa bakuran mo, hindi ka na bibili. Ayan, kukuha ka lang, tapos ang ibibilhin mo yung panghalo. O, di ba? Ang sarap talaga pagka may sariling tanim. O, di ba? Nakalibre ka na sa
Hello! Hi, Dugi!
ulam, nakalibre ka na sa gulay.
Daming manok dito.
Alam mo pa na walang mga chemicals ang iyong mga gugulayin dahil sarili mong tanim yan. O, yan guys.
Maraming ibon. Ayan, may bunga ng ampalaya guys.
Meron pa diyang sambong, may malunggay din.
Oh.
Tapos makikita mo sa gilid ay ilog.
Ang dami na oh.
Ang mga mapapansin niyo guys, ang mga halaman dyan ay ang tataba kasi pagka malapit sa ilog, syempre yung ano ng Ang ating tubig napunta din dyan sa mga lupa.
Daming bunga.
Parang ilog na katabi mo lang, di ba? Kapag kapitbahay mo talaga na ilog, siyempre parang pakiramdam mo malamig, malamig din yung lupa, di ba? Hindi pakiramdam, totoo po yan kasi ang soil nasisipsip ng tubig, yung ilog. Kaya lahat ng halaman dyan ay matataba kung mapapansin nyo guys. Napakagandang tingnan. Ang mga halaman ay ang lalago.
Ito guys, ang dami oh.
Tapos kapag ka ikaw ay tumanim, siyempre namumunga lahat dyan ng mga gulay kasi malamig ang klima.
Ayan guys, nandito tayo sa may
Kasi ganyan ang napapansin ko guys, pagka tinitingnan ko talaga, yung mga halaman ay ang lalago dahil nga malapit yung ilog sa kanilang halaman.
ayan, oh, 'di ba? Bakod lang yan guys ng tapos maraming bunga yung ampalaya. Ayan guys, oh.
Kaya siyempre masisipsip ng soil ang lamig ng halaman, ang lamig ng tubig.
Ayan, oh, ayan. Meron pa yun, nakakatuwa naman. Ayan, 'di ba? 'Di ba guys?
Kaya ayan guys, mas maganda talaga ang pananim nila.
Nakakatuwa. Lalo na yan, oh, laki-laki, oh. Ayan.
Ayan, ganyan. Kapag tayo po ay tatanim ng mga halaman sa mga ganyan, talagang malalago.
Ayan guys, oh. Ayan.
O, di ba? Pansin nyo guys? O, di ba?